Hi guys! Hi guys! Hi guys! So ngayon, I'm gonna play the Grow a Garden. So, look nyo naman ang aking garden. Tarang, I have a burning bud. 36 million siya. Okay. Itong giant pine cone ko. Ang laki niya. Kaya nga giant. Tapos itong gold, oh, diba? Kasi nag-sprinkle method ako sa carrot. Diba? Ang baliw. <laughs> Ako nag-sprinkle method sa carrot. Wala namang pinagbago. Never mind. Ito, ayan, ang Liberty Lily ko. Tama ba? Yes. So, ito yung nakuha ko nung nag-ano ko. Yung sa pet mutation nakuha ko ay frozen. Ayan, ayan siya. Yan. So, ngayon, titignan na natin kung 450 na tong H-Frog ko. So, 47 pa lang siya. Pinapakain. So, yun yung, ay, pinapakain ko siya. Siyempre, we're going here and show me the gear shop kung ano ba meron. So, kung anong nabenta, bibili natin yan. Liban lang sa baba. Ayun, sa mga ganto-ganto. Share ko lang. <clears throat> Punta tayo sa pet eggs kung anong bago. May bago na siya. Check. Okay, walang bago na ba yun? May binenta ba ako? Wala. So, ayan, dahil nandito na rin ako sa gear shop, titignan ko na. You know. Friendship pot. Ayoko, friendship pot na ako eh. Ay, master! Oh my. Master. Oh. Bili, master. Wait. Master. Over naman, parang first time makaano ng master. Bili tayo. So guys, ayan na, master yan na, master. Tara. So we're going to the seed. O, di ba parang ay. So, tignan ko, alam niyo yung bagong update ni Jandel dito na slot. Bago pa i-update yung Zen update. So, meron dito save slot. Pag bilhin niyo yan, meron slot 2 and naka bili na ako niyan. So, punta tayo sa slot 1. So, wait pala. So, itong slot 2 is, hindi ko to yung tunay na slot. Kaya yan. Pero yung slot 1, andun lahat. Yung sunflower ko, yung suncorn, andun lahat. Parang gubat nga yun. Buti lang in-update to ni Jandel. Thanks to Jandel. So, ayan. I'm gonna OB muna. Ayan, bago tayo magpapatuloy, mag-like and subscribe muna kayo, syempre. Di yan mawawala. So, nasa nga pala ako ng hate groups.
So, tingnan natin kung pwede na. Ayan, keep streak has been reset. Oh, yung streak namin ni ate. Di ko kasi diligan kagapon kasi I'm gonna fight fight here. Tapos yun, tignan nyo, nangyari. Kakainis. Pero okay na yun. Papakita ko nga pala sa inyo yung sunflower ko. Andito pa ba yung sunflower ko yung worth 1 trillion? Wala na. Nabenta ko pala. Ay, laki na nito, oh, diba? So, ito yung DIY Queen Bee natin, syempre. Ayan. Tarang! Na, ano ko pa. So, ayan. Yun lang naman. So, nababar na kayo. Yun lang. Bye!